Binigyan ng 7 araw na bakasyon ang mahigit 100 mga pulis sa Calabarzon Region na nagsilbing contingent sa Marawi City bago bumalik sa bago nilang assignment. Narito ang report ni Sherwin Culubong.
Dumating na mula sa Marawi City at iba't ibang bahagi sa Mindanao ang 140 mga pulis Calabarzon na kabilang sa Public Safety Company na ipinadala bilang suporta sa pakikipaglaban ng tropa ng pamahalaan laban sa Maute ISIS-inspired group. Pagdating sa kanilang kampo, mainit silang sinalubong ng kanilang mga kabaro at mga mahal nila sa buhay na nag-alay pa sa kanila ng bulaklak. Ipinagpapasalamat ng mga opisyal ng Pro 4A na walang isa man sa kanilang mga tauhan ang napahamak sa mahigit 4 na buwan nilang pamamalagi sa Marawi.
Maraming salamat and welcome back. Without casualty, without any complaint, and without any problem.
Kwento ng mga pulis, hindi naging madali sa kanila ang pagdestino sa Marawi at mga karatig na lugar dahil kailangan nilang magdamag na magbantay sa mga checkpoint upang tiyaking walang makakapasok o makakalabas ng mga miyembro ng Maute.
Sinecure po namin ang buong Iligan para maiwasan na makapasok mga terorista o makalabas at papuntang Marawi. Nag-conduct po kami ng checkpoint operation, security sa mga vital installation.
Bunsod nito, isang linggong bakasyon ang inaprubahan ni Chief Superintendent Mau Aplasca para sa 140 na mga pulis upang makasama nila ang kani-kanilang pamilya bago sumabak sa bago nilang tungkulin.
I have approved the granting of a 7 days leave for all of our heroes today, so that they'll be able to be with their families for the whole week, starting November 2 up to November 10. Let us enjoy our loved ones.
Ikinatuwa naman ng mga pulis ang ibinigay sa kanilang bakasyon dahil sa naging ambag nila upang mabawi ang kapayapaan sa Marawi. Sherwin Culubong, UNTV News and Rescue, Laguna.